Morning, good morning. It's a Wednesday, pre. Panibagong video tayo. Punta tayo sa flea market. So, flea market day. Shout out muna sa De Leon family from Antipolo City. Shout out sa inyo. Salamat, salamat sa support. Salamat sa support. So, yun pre. So, punta tayo sa flea market today. Ito yung gagawin natin. Magbabudget ako, pre. $200. So, yun yung budget ko ngayon, $200. Tingnan natin, pre, kung ano yung mabili natin sa $200. Ang tingnan natin kung ano yung magiging potential profit based off sa mga sold items sa eBay. So, tayo na, puntahan natin para maiba. Let's go, let's go! Alright, pre. Flea market tayo. Dito na tayo. May mga nabili na tayo. Teka. Pag uwi sa bahay, i-ano ko dito yung mga screenshot. Ito, maganda to. Marantz, kung may kilala sa brand na to. Ang diferensya lang dito para ang cover dito sa CD. Yun lang, pero ayos na to. Sa bahay ko na natin iisa-isahin yan. And then bili ko niyan is $30. Then ito, pre. Ito Jordan 4. Jordan 4. Cool na cool. 30 yung bili ko nito. Ang ganda, ang ganda. Jordan 4, pre. And then ito, brand new na Bulova na ano na clock. Tingnan nyo. Yan. Ewan ko kung anong tawag sa relo nito. Yan. Brand new yan. So, I paid up for this. $40 ang bili ko nito. Pero nabibenta to over $100. Alright, then ito. <laughs> Ito, Jordan. Nabenta na to. Pinost ko to sa kaagad. Pinost ko to kaagad sa Facebook ko. Nabenta ko to. May namay na to. 600 pesos. So, salamat sa nagmine. Ang bilis na benta <laughs> nito. And then, meron tayong Lebron. $17 yung bili ko nito. Alright, so hanap pa tayo. Hanap pa tayo. Let's go, let's go. Parang umuulan kasi. Pero, yeah, lakad-lakad tayo. Naku, umuulan na. Pupuntahan ko yung isang kaibigan ko dito na vendor, pre.
Ah, umuulan na. Sana hindi lalakas. Hey, maraming pala salamat pala ha. As in yung mga may sa mga nagsusupport sa videos ko, as in maraming maraming salamat. Na-appreciate ko talaga kayo. Yung mga nag-comment, lahat-lahat. Yung mga nag-comment, lahat. Maraming salamat mga pare ko. So ito yung kaibigan ko. Let's go, let's go. Ito, dito na siya. Teka, teka. Alright, pre, ito yung binili ko sa kaibigan ko <laughs> na vendor. Isa lang. Ginobili, pre. Pero alam mo, hindi ko to ibibenta. Binili ko to actually para sa akin. Kasi may plano ako na manood ako ng Spurs game. Ginobili, bro, ang ganda ng ano nito. Ng jersey nito. Parang ginawa nila parang soccer jersey or ano ba to? Parang soccer jersey na style or pang warm up siguro to, warm up jersey. Adidas yan, large. Pero nga hindi ko to ibibenta. I-keep ko to. The finals, ang ganda. I-keep ko to. Alright, so ito yung mga... So umuwi na ako, pre. Well, nasa storage unit pa ako kasi may nabenta ako dito. Naubos na yun, pre, yung set ko na Xbox One na guitar at saka drum set. Yung pinakita ko last video na guitar. So yung set ng anong tawag mo ito? Set ng na drum, nabenta ko for like 175. Again, yung kuha ko nito, yung kuha ko sa set na to is only 100, is only $50. Is only $50. So bawing-bawi na ako dito. So pero may isa pa akong guitar. Ito kung mabenta ko to mga 80 to $90, di ba? So almost ano na, nakakatakot oh, hanggaw na to. <laughs> Nakakatakot. Hanggaw, nakakatakot. So itong set na to, nabenta ko for $175. Again, set to drums at saka guitar. Pangatlong ano na to na nabenta ko. Una yung may screenshot dyan. Ang unang-una ko na nabenta sa set na to, may screenshot dyan. And then, few days ago is yung isang guitar, may screenshot din dyan magkano. And ito, 175. So, third set na nabenta ko to. Again, ang kuha ko lahat-lahat is only $50. So, tingnan ko muna kung anong ano. So, ito, yung dalawang yan, yung pedal, tsaka yun, okay. Yun na yun. So, yung set na yun, ang nabenta natin. Ah, sulit na sulit na ba yun, pre? And then, anong tawag mo ito? Yeah, umuwi na ako kasi. Umuwi na ako kasi biglang umulan. So, ipapakita, pag uwi natin ng bahay, ipapakita ko sa inyo, isa-isahin natin kung ano yung mga nabili ko. Again, worth $200, $200, yun yung challenge natin eh. $200.
And then tingnan natin kung magkano ang magiging potential profit natin doon sa 50. Nakakatakot to, hindi pa yan nabenta. So, I think wala na ako dito, no? Ayos na ako. Alright, let's go. So, eh. Teka. Yan. So, yeah, ito yun. I-ship ko yan bukas. Kasi nagsiship ako, pre, every day talaga. Para mabilisan. Ay, pre, bumalik ako dito sa <laughs> loob ng storage. May pumasok kasi ulit na. May pumasok na order na nandito. So, ayan ito. Ito, pre. So, kung natandaan nyo, kung nanood kayo ng video ko, bumili ako nito. Collection sa flea market na mga ganito. So, bawing-bawi na ako nito, pre. Ang dami ko nang nabenta nito. Ngayon may isang order na naman. So, yeah, lahat ng mga ma-sold ko nito is pure profit na. So, yeah, ang mga mamahalin, pre, nabenta ko na niyan. So, okay na okay. So, let's go. Punta tayo sa ano, uwi na tayo and then ipapakita ko pa din sa inyo ang ano pa yung mga nabenta ko for today. And then, ano yung mga nabenta ko today bago ko natin i-go over yung mga <laughs> nabili ko kanina sa flea market at saka magkano sila pwede natin mabenta. Let's go! So, nandito na tayo sa bahay. So, ito, may nabenta tayo. Bin, <laughs> YY, ito mga label. Ito. Ito, nabenta ko to. $69 plus shipping. May screenshot din dyan. Magkano to. And then, nandun tayo sa bin A6. And then, pagkatapos nito lahat, ipupull natin yung mga orders. Ito din. Ipupull natin yung orders. Isa-isahin natin yung mga nabili ko. And then, tingnan natin kung magkano, yung nasabi ko sa intro, kung magkano <laughs> natin mabibenta o magkano magiging potential profit natin noon. Teka pre, hanapin ko muna. So ito yun isang calculator. Nahanap ko din. <laughs> So $7 plus shipping, may screenshot yan. Actually pre, I made a mistake on this. Ang listing ko is dalawa ang mayroon ako nito pero actually isa lang. Pero minessage ko na yung buyer. Sabi ko sa kanya na isa lang yung mayroon ko and i-refund ko na lang siya half sa anong binayad niya. So yeah. So kunin na. Alright pre, so ito nabenta din natin to. Timberland na boots. I think $41 yata to. $41 plus shipping. So yeah, hindi na ang ganda-ganda ng boots na to. <laughs> Ang linis-linis pa.
Alright, so next, next, next. Na nabenta is ito, $65 plus shipping. So, yeah. So far, ito pa lang yung nabenta ko. So, yeah. So, i-go over natin yung mga <laughs> nabili natin kanina din. Tingnan natin kung magkano pwede natin i-profit doon. Alright, let's go. Yeah. So, ang naggastos ko lahat, ang ika-count lang natin is yung mga ibibenta ko dito, pre, ha. Yung mga ibibenta. So, yung mga ibibenta ko dito, ang nagastos ko is $157. So, first, itong LeBron 15 na to. I think All-Star 2018 yata to. Yan, tinanggal ko na yung insole kasi pina-legit check ko to. So makikita nyo yan na legit na legit to. May screenshot dyan. So good buy yan, pre. So may screenshot dyan kung magkano yan na mga nabebenta. So mga sold items dyan sa eBay. Madumi lang to konti. Madumi lang, lilinisan ko lang, pero ang kondisyon ang gaganda. Ang gaganda, ang ganda ng kondisyon. Then ito, Jordan 4 Retro na Fire Red. So yan, pina-legit check na din natin yan. May screenshot yan. I think score to. Ang binili ko to $25 yata. $25. Yan isa $17. Ito at $25. So grabe. Score na score to. Mabibenta ko to over $100. For sure. May screenshot yan. I think mga 120 yata, pre. So may screenshot dyan. Ayos na ayos to. And then ito, pre, nabili ko to is $45. Brand new to. May screenshot dyan. I paid up for this. Medyo mahal to. Pero nabibenta to mga 150 yata. May screenshot dyan. Brand new na brand new. Open box. Ililista ko to as open box. Pero brand new na brand new pa yan. Again, we paid up for this. $45. Pero easy, 150. Nabibenta to $150. And then ito, Marantz CDR 632. Gumagana to. At tinest ko to doon sa flea market. So, binayad ko to dito is $30. So, easy, mabibenta ko to mga 90. Basta may screenshot dyan. Maganda din na na-buy na to. <laughs> Ito, pre, binili ko to sa kaibigan ko na vendor doon. Ito, I paid up for this $40. Pero hindi ko to ibibenta. Iki-keep ko to para sa akin. Kasi ayun nga, may plano ako na manonood ako si Ginobili, bro. Yung nga sabi ko kanina, baka manood ako ng live na Spurs na game. So isusuot ko to. For personal to, pre. And then ito, ipapadala ko to sa inyo. So, of course, dun ko to ibibenta. Hey, i-follow nyo ako kung may mga tanong kayo. I-follow nyo ako sa Facebook ko, Bisayang Picker. May screenshot dyan. Alright? Tatlo to. Binibenta ko to aspak, itong tatlong to. Kung gusto nyo itong bilhin tong tatlong to, aspak, i-message nyo ako sa Facebook.
Alright, teka, teka, <laughs> teka, teka. And then ito, pinost ko din to sa Facebook ko to kanina. May nagmine na to. Salamat sa nakabili ha. Salamat sa nakabili. Nabenta ko to 600 pesos. Salamat. Swerte sa nakabili nito. Nakalimutan ko sinong pangalan mo. <laughs> Nakabili oh. Ang linis-linis pa yan, pre. Ha? Jordan, nabenta ko to 600 pesos. Salamat pre sa bumili nito. And then ito pre, bili ko to isa $40. Brand new na Bulova. I didn't, again, I paid up for this $40. Pero easy, teka, i-open ko, teka. Yan, pero easy pre, nabibenta to over $100. Ganda pa niyan. Ang ganda pa yan. So again, I paid up for this $40. Pero easy, 100, over 100. So ayos na ayos yan. Doble yung pera natin. So yun yun pre. So lahat-lahat yung mga nabili ko na ibibenta ko dito is $157. So may screenshot dyan, may total dyan kung magkano yung ginastos ko, which is 157, and then mga potential profit kung mabenta ko to, magkano sila lahat. So yeah. So kayo na ang humusga kung may pera ba or wala. And then you know what, i-deduct ko din yung mga fees kasi ang fees sa eBay fees, let's say mga 15 to 20%. So ilagay na lang natin 17%, minus 17%, 17% na fee sa eBay. So yun yung magiging more or less net profit natin pag nabenta to lahat. Alright mga pare ko, hey, maraming salamat ha. Gutom na ako, kakain muna ako. Sa uulitin, bye-bye you.